Ayan na, oh, kinakabit na yung switch ng buhina. Parang totoo ah. <laughs> Ay, <laughs> Ganun lang yan guys oh. Tipan mo ng maayos para hindi sa mag-ground. Yun Know. Oh. And guys, may mga sasakyan kayo dyan lapit dito. pandilang lang to. Ayun, eh. <laughs> <laughs> <Pernyat. laughs> Impi lang yung ano uh, dito guys Impi tsaka Jane Matador Yan guys Okay na yan sa amin Sa kayo sa klitsong Big, Bigyan nyo kami <laughs> yan Sa klitsong manok Ha? Hindi Ano peon? Ito lang ginagawa namin guys uh, Kasi hindi na gumagana yung Pop up namin doon sa manubila Kasi tinanggal yung Spring nung nagayos dati Hindi na binalik Ito na lang gawin natin Sinayang nga Mas maganda pa nga doon sa manubila eh. Tinanggal tanggal pop up. To guys, oh. Tignan n'yo guys. Oh. <laughs> Tignan n'yo guys. Ano ito lang kadali 'yan. Oh. Hindi oh. na gumagana 'yung ating ano eh. Malabela. Pop up natin. Oh. Na yeah, guys? Ganun lang 'yan, guys. Last ngayon På en måte.